So yun, makulay na po mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So yun, kararating lang natin. Galing tayong nag-igib tayo. So yun, pag umaga, agad nag-iigib na ako para dire-diretso yung trabaho nila. So kasama natin ngayon si Mori lang. Si Adam, nagpa-check up po yung anak niya, si Kian, dahil nagkaano yung mata niya. Ilang linggo na yung mata niya. Lagi niya pinapacheck up, di ko alam kung bakit. So siguro yun, nasundot o na ano kasi di nawawala yung maga niya ni Kian. So ayun, pupunta sila ng JBL sa hospital. Gila, gila. So yun, pupunta sila ng JBL. Papacheck up niya. Sa bukas, magtatrabaho si Adam dito. Magkakanto daw siya. <laughs> Ah, si Mori muna ang kasama natin. Mori Mori masipag.
Good morning po mga kaigan.
Ito yung nagawa niya na ngayon. Ito yung kahapon. Ayun o. Ayun yung kahapon. So tatapusin talaga ni Mori itong ilalim na to para gumanda na daw yung sa ilalim bago tayo umakyat sa taas. So yun na lang yung natitira. Sa taas na lang, konting-konti na lang. So yun, natapos na ito. Yan, maaga pa lang, meron na siya natapos. So manipis lang naman ito. Manipis to, di katulad nito. Nag-aabol sila dito. Napaka ano. So ito. So ito yung gagawin natin ngayon. Magpa-platada pa rin tayo. Diretso pa rin yung platada natin. So tutulungan natin si Mori dito dahil wala siyang labor. So ako ngayon yung magiging labor niya. Hindi muna ako gagawa sa taas. Dahil wala nga po kasama si Mori dito. Baka biglang umuwi. <laughs> Dito. Alam yung bahay ni Mori.
So yun, mga kaigan, kain muna tayo. Ito yung ulam natin. Danggit. Yung ulam natin, kamatis tsaka tuyo. So yun, napakasarap na almusal to. Tapos meron tayong kamatis. So yung kamatis natin, mas masarap pag pinipiga. Kasi lumalabas yung katas niya. Hindi yung iiwain mo lang, wala yun. Ito mas masarap ng ganito. Yan. Pinupusit-pusit lang. Tapos lagyan mo ng asin. Pero pili ka ng asin doon.
Ayun nga, kukunin ko nga sa taas yung asin.
Ayaw ko na yun.
Ayaw na doon. Manghingi na lang tayo kay Chamore. Masisira na.
Gumagawa pa yung isa, nagre-ready lang tayo. Yung masarap yung kamatis pag pinipigang ganyan, labas yung katas niya talaga. Hindi yung iiwain mo lang, di lalabas yung katas. Man! Then, palalamigin na natin yung kanin ni Mon. So yun, kain tayo mga kaigan. So yun, dalawa lang kami. So, alam na. Meron tayong pinigang-pigang pusit, ay kamatis. So, naghugas naman tayo ng kamay. More! More!
Mang Pandong!
Awan!
Kain po, mga kaigan. Kita, sir.
Yun eh. Amis mo yun eh.
Yaman na niya, ay. Ano man, stock na kumain eh. Yeah.
Ay.
Kaya lang ulam.
Kasi punta mo muna ng mga rin, makakari kayo mga rin. Malari.
Yaman ka ito, pusit.
Jollibee kilo na ito.
Oh, ito kay.
1,400, 300.
Pero yaman naman. Kaya na kaya masok mo lang.
Leader, I'm here, leader.
Kaya ito sa lalam kayo dyan, mabali yung lababo kayo dyan. Babo rin tila kayo. Yung babo naman. Mana mo lang, pati yung pasela, no? Yan, yan alam, babo, ya.
<laughs> So yung mga kabeli, yan, shoutout lang po tayo kay, shoutout po pala kay Jill Junior, yan.
Shoutout po.
Big shoutout po sa'yo. So yan, Jill Junior, Junior, yan, shoutout po. So yun, medyo malapad-lapad po yung titirahin ni More. Ito yung natapos niya. Tapos,
Silapad niya mo dyan, oh.
ha?
Ayan, yung
Ito, sinabi niya po lang to. Kasi magkamukha lang na magkamukha to eh. Kaso pinagkaiba nito, manipis lang. Di tulad to. Yan, tatlong supot sina kinain yan. Eh kami, nagalo pala kami sa kalate, pero ang dami niyan napahid. Ano lang naman to, pwede siyang tansin, pwede hindi. Ang ginagawa, na ano nga tawag nila? Kiskis pahid.
Kiss pie.
So yung kiskis pahid lang yan, mga kabeli. Pero ano, pulido siya ha. Ayan itong ano, pantay yan. So yung magtatay tayo ng CR dito sigurado. Cover na rin to. Lababo, papasarado ko na muna to. Temporary. Lalagay tayo ng bintana. So yun, nag-iiba yung plano. Nag-iiba yung plano pero wala naman sa plano. <laughs> Kung ano lang nakikita, kung ano na ano, yun yung lalagay namin. So yun, ganun talaga.
Sina? Sinabi na eh.
Na. Kwenta na.
Magyaya pa. Ay, ingat ang tuloy laman na, George.
Ano tama kagin?
Yaman na ni Paula.
Atis po mga kaigan.
Bigla sa video.
Hindi ako.
Ayo.
Oh, maganda. Maganda kaya tayo. Meron po yata baboy, lambanado ko ulit.
Natin na rin mo.
May tago mo kasi natulog ako na.
Na?
May tago na natulog ako rin.
Mayari pala na. May bata kaya sila din eh.
Oh, wala na. Ano siya?
Ano kumuha na? Eh, ano mayari nga?
Yan o.
Dito na po na.
May mo ko.
Hindi na.
Oh, punta ka ba?
So yung mga kaigan, patapos na. So sa taas na lang, pagtapos ng tanghalian, sa taas naman titira ni Mori, konti-konti na lang. Ayun. Kapag tuyo-tuyo na to, pwede na natin i-skin coat. I-skin coat ko na to. Ayun, lawak-lawak na yung skin coat natin. So yung mga kaigan, tapos lang namin kumain. Konti na lang. Yan na lang sa taas. Yan na lang yung ano yung ni Mori. So, at least natapos na yung dito sa baba. Flat daan. Konting-konti na lang. So yung mga kaigan, start na si Mori.
Para po maaga matapos mga kaigan.
Para maaga na tayo matapos. Makapagpahinga siya. Eh, puta mo, kuriti kami. <laughs> Lalagay siya din siya ng halo. Ay, malan.
So yung mga kaigan, napatapos ko na lang to kay More para makapagpahinga kami. So bukas naman. Medyo pagod si More, marami siyang nagawa. Ayan po yung natapos niya. So bukas ito na lang po. Yan lang. Ito natapos na.
Ayos po mga kaigan, good afternoon po.
Tapusin na natin, Mor, para makapagpahinga tayo. Bukas naman.
Oo, marami na po yung natapos namin yung kami kaigan.
Ayan, marami na yung natapos namin. So bukas, nag-request ako kay Apong Fred na gagawa siya dito. Tatiles niya yung CR, yung flooring muna. So nakabili na akong tiles. Ito po, papalagay ko bukas kay Apong Fred. So flooring lang. Yan sa taas ng CR. Ay magaspang yun eh. Hindi na madudulas yan. So pinakompute ko sa kanya lahat kung ilang pirasong bibilin ko yun. Ano daw, 32 pieces. So yun, nakabili tayo 32 pieces. So hanggang saglit lang to gagawin ni Apong Fred. Mabilis lang naman to. Yung flooring, tapos papalagay ko lang yung bowl. Para hindi na ako matakbo pa dun sa kabilang bahay. Para magamit natin. Yun, yun lang muna. Yun. Papalagay natin bukas to. Ayan, kulay-kulay gray. Tapos meron siyang ano dito, magaspang para hindi madulas. Mahirap na. So yung bukas, gagawin natin yan.
So yung mga kaigan, tapos na. So bukas naman ulit. Yung tirang halo ni Mori, nilalagay doon sa hamba, yung ano, siwang ng hamba, para maipitan na ng halo. So papaubos na lang to ni Mori. Sayang naman kasi kung iyan lang. So ito na yung natapos ni More sa 2 days. Yun na lang, yung bukas, isang mukha na lang yan. Yan, saglit lang yan. Ayan na. Yan, platada na. Malinis na pong tignan. So gagawin natin, i-skin coat na lang to. Pag natuyo to, i-skin coat ko na lang to para pumuti at luminis na rin. Yung katulad yung ginawa ko doon sa taas. So okay tayo sa taas. Update natin kayo sa taas din. Ay! Ay! So bukas ito yung gagawin nila. Pag natapos sila, babayad lang. Tsaka yung dalawang kwarto. So ito yung na ano. Dapat gagawin ko dito, liliyain ko. Tapos pipinturan ko. Pero wala tayong kasama. So tinulungan ko muna si Mori doon sa baba. Kaya pag siguro ano lang, pag wala tayong ginagawa, kaya ako pipinturan to. So ito bukas, papatiles ko kay Apo Fred. Ito nakaplatada na rin. Papatiles ko itong flooring na to para mailagay yung bowl. Bowl, full drain. So full drain. Ay, yung kasi sa kamay. So, tatiles bukas niya ang Fred to para gumanda na rin. So yung mga kaigan, hanggang dito muna yung vlog natin. Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng tumutulong sa akin at sumusuporta sa vlog po namin yan. Thank you, thank you po. Maraming salamat. God bless all. Thank you. Ingat po ang lahat.